Kap Cesar de la Fuente po ng Barangay Mangga. Nung Vice Mayor pa si Mayor Joy noon, uh, binigyan niya ako ng isang greenhouse dito sa lugar mismo na ito. Na ito naman noon ay napakasukal pa, maraming bato, maraming basura. Kaya hindi ko alam kung paano bubuksan yung urban farming dito. Dahil doon, naobliga akong linisin ito, tapos tinamnan namin yung loob. Nung makita ng mga tao na maganda pala dahil namunga yung aming tinanim ng mga okra, tinulungan na nila ako maglinis ng maglinis at mapalawak ang Pakmak Garden na ito. Para sa inyong kaalaman, sa dalawang taong pandemic natin, particularly itong lugar na ito ng Pakmak, na-lockdown ito for two months. Alam niyo ba na ang bumuhay lang sa kanilang pagkain pang araw-araw na gulay ay kinukuha dito sa urban farming na ito. At yun ang malaking tulong sa amin, pati sa mga tagalooban, pagkakailangan nila ng gulay na may available na rito, dito na lang kumukuha. So doon naman sa private compound, eh meron doong uh, abandoned lot na lagi na lang binabaha, laging binabahayan ng dengue, ng daga, ng ahas, at mabaho. Wala na kaming ginawa kundi linisin lang na linisin. So, ang ginawa namin, kinausap ko lahat ang aking mga kagawad, ang lahat ng sektor, ginawa namin, nilinis namin, tinambakan namin, at yun, simula nung March two, nakita ninyo, nagkaroon ng bukid sa pusod ng Cubao. Ang first and foremost lagi namin dito na halos every month ay hinaharvest namin ay yung basic na pechay, mustasa, lettuce, patola, upo. Pero maraming Bicolano rito kaya hindi pwedeng mawala ng sili. Kaya marami na rin sili rito. Tapos may mga labanos, okra, talong, uh, kamatis. Ganyan lang lagi ang mga tinatanim namin na mabilis na anihin at kailangan-kailangan ng aking mga kabarangay dito. Sa akin, ang biggest challenges ko lang lagi hinaharap pagka yung sobrang tag-ulan, yung malakas ang ulan, talagang ang mga gulay, nahihirapan silang lumaki pag sobra ang tubig eh. Ang solusyon na ginagawa namin ngayon, katulad ng nakikita niyo siguro, nag-iipon na kami ng mga plastic pag tag-ulan, nilalagyan na namin ng bubong para hindi masyadong malunod ang halaman.
Sa akin kasi, ang pag-aalaga ng gulay, ano eh, para ka nag-aalaga ng isang bata. Kaya dapat talaga may pagmamahal ka sa halaman, parang pagmamahal mo rin sa iyong sariling anak. Alam mo naman dito sa parte ng Cubao eh, napakahirap ng lupa rito. Hindi naman lahat kailangan mong bilhin eh. Diba sa mga bahay-bahay dyan, may mga tanim na rin sila. Ganon. Yun ang pagkakaiba namin sa mangga. Doon po sa iba na gustong magkaroon ng idea kung paano ang madali at mabisang pagkatanim na pagbubuhay ng urban farming, anytime po, pwede po kayo pumunta sa barangay namin. Kung kaya ng barangay Mangga, kaya nyo rin!